Okay guys, so good morning sa inyong lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa Manila. Ayan, naglakad-lakad tayo dito. Dito tayo sa harapan ng Luneta Park. Yung ginagawa dito sa harapan. Ayan oh, maganda na ngayon yung ginagawa nila dito. Pero hindi pa tapos, sarado pa. Ngayon pinapakita ko lang sa inyo. Ayan, napakaganda oh. Kasi yung kabila naman yan, ayan guys, yung kabila yan, yun yung Kapitolyo sa Manila. Ayan. Napakagandang tanawin mga guys oh. Lakad-lakad tayo dito. Ito yung lugar ng Luneta Park na ginagawa. May mga pananim dito sa gilid-gilid oh. Ayan, shout out, shout out sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, nandito si Papa Lon, naglalakad dito sa Luneta Park. Good morning, good morning sa inyo lahat. Ayan. Ang ganda ng mga view mga guys oh. Ayan, kaya lang hindi pa nabubuksan kasi gawa nga ng hindi pa tapos yung pagtrabaho dito. Ayan, oh. Bibilis na mga sasakyan. Lakad-lakad tayo dito. Papunta tayo doon sa kabila. Ayan. Kasi dati yan dyan mga guys. Nandiyan sa may mga ano, nandiyan yung mga tawag dito, yung may mga fountain dyan. Ngayon wala na, tinanggal na nila. Nandun na yun sa kabila yung ayan oh. Yung tawag dito yung water dancing nandun na sa kabila kasi dito dati yan sa harap. Ngayon ginagawa kasi rito, nire-renovate, pinapaganda nila. Ayan oh, ganda. Ikot-ikot tayo. Ayan yung malaking building na kitang-kita yan doon sa harap pag nandun ka na sa may flagpole. Ayan. Shout out sa atin lahat ng mga subscribers, sa ating mga viewers. Good morning sa inyo lahat. Abang-abangan nyo na lang guys yung ating pagbabago ng ating content. Malapit-lapit na. Malapit-lapit na tayo tumulong kahit patatlo-tatlong sa isang linggo, tatlong beses lang. Kahit patatlo-tatlong kilong bigas, saka konting dilata para makatulong tayo sa ating mga kababayan. At masaya pagka bukal sa loob na tumutulong ka sa ating mga kababayan na masaya ka talaga. Hindi mo ma-explain. Napakagaan sa kalooban pag tumutulong ka sa ating mga kababayan. Okay, sa abang-abang nyo, ikot-ikot muna tayo rito sa kabila. Yan mga guys, ito na yung kanto sa Kalaw Avenue. Kalaw Avenue, Manila. Ayan. Ngayon na tayo ay Pakanan. At papunta tayo doon sa Luneta. Gala-gala. Kasi nagsusurvey tayo rito kung saan pwede tayo tumulong. Sabi, kahit sa pagkatatlong kilo lang mga guys, malaking bagay yan. Ayan, no? Ayan, nandito tayo. Ayan, dito tayo para makatulong sa ating mga kababayan pag may makita tayo rito. Babalikan natin. Malapit-lapit lang mga guys, basta abang-abangan nyo na lang yan. Yung sinasabi ni Papa Lon. Kahit sa isang linggo, tatlong beses tayo makatulong sa ating mga kababayan. Masaya tayo. Sana suportahan nyo yung ating pagbabago ng ating content yan mga guys. Para naman sa ating mga kababayan yan, pagka nakasahod tayo, di malaki na rin yung ating bibigay sa ating mga kababayan. Sa ngayon kasi, pangmaliitan lang muna kasi sahod ko lang man yung allowance. Aking inaasahan din. Yan, iniipon-ipon ko lang para maibigay din sa ating mga kababayan. Kaya hindi tayo makapag umpisa ng mabilis kasi nag-iipon pa tayo. Ayan. Dami mga makakainan dito. Ayan yung National Museum mga guys. Oh. Ang ganda. National Museum. Ito yung Kalaw Avenue. Kahabaan. Ang kabila nito kasi Luneta Park na. Ayan. Ang daming makakainan dito mga guys. Hirap din maglakad dyan mga guys kasi wala tayong tawag dito yung gimbal na nahawakan. Hindi tayo nakabili. Medyo mahal din kasi. Sira kasi yung gimbal ko. Ipon-ipon muna para makapagkuan tayo, makabili. Ayan. Digay ako ng digay mga guys kasi katatapos ko lang kumain. Itong ganda talaga ng mga halaman dito. Ayan oh. Ayan.
Daming mga kainan dito pagka nagugutom kayo. Nasa gilid-gilid lang. Sarap pag mapuno, ayan, mga star apple. Wala pang bunga kasi. Ayan. Maria Orosa Street. Ayan. Ayan mga guys, ito yung view dito sa looban, no. Walang gaanong mga tao dito. Ayan. Kaya tayo dito naman, maggala-gala tayo dito. Pakita ko na sa inyo. Ayan. Sarap maggala-gala dito eh. Ating mga simbolo ng ating mga kabayanihan, no? Ating mga simbolo, ano, simbolo ko pala to. Filipino-Korean Soldier Monument. Ayan. Ang ganda. Ayan yung mga circle, ang gaganda ng mga kwan dito. Mga pananim. Malamig dito mga guys. Ayan. Malakas ang music doon sa kabila, oh. Ayan, wala naman, di na tayo pupunta doon mga guys kasi malakas ang music doon. Dito tayo na lang.
Yan. Kasi dito tayo ayun, pwede naman pala dito eh. Ayan yung lugar mga guys. Oh, ayan oh. Ito yung lugar ng Manila, ang ating rebulto sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Yan. At ako'y pupunta muna sa CR, naiihi ako mga guys. Walang madaanan, sarado. Dito tayo. Ayan mga guys, ito yung view, napakaganda oh. Kahit sabihin mo walang gaanong namamasyal ngayon. Ayan. Ganda ng view dito. Ayan yung CR, pag naiihi kayo, dito lang kayo pupunta. Yan, malinis ang CR dyan. Saka ito, tayo palabas na, tayo uwi na rin. Nagugutom na oh. Kita lang natin sa inyo dito. Ayan. Yung mga nakaraang mga linggo, yung pinakita ko sa pag-vlog natin, ayan, ang nililimas nila, walang tubig pala. Ayan oh. Ayan oh guys, walang tubig. Oo, di ba? Pati doon sa kabila walang tubig. Ayan, napakagandang tanawin dito. Hindi naman gaano maraming namamasyal ngayon. Ayan. Ayan yung ating likod sa ating bayani dito. Kasi doon naman yung sa harap, kabila ito dito tayo sa likuran to. Ayan. Pakita natin sa inyo. Ayan, mga view dito, napakaganda. Ang ganda oh. Ayan. Ang ganda mamasyal dito, kaya lang pag sa hapon. Ayan, okay guys, ikot naman tayo doon sa kabila. Ayan mga guys, ito yung sa tagiliran dadaan na papunta tayo doon sa kabila. Ayan. Pakita natin yung mga bulaklak sa inyo. Ayan oh. Ganda oh. Dilaw na dilaw yung isa. Ito naman ay pula yung kanyang gitna. Tapos dito naman sa kabila, oh, ayan oh. Puro dilaw di siya, oh, ayan. Ganda tingnan oh. Ayan. Tayo pauwi na mga guys, kaya naglalakad tayo dito.
Napakita muna natin sa inyo yung bougainvillea naman dito. Ang ganda ng tingnan dito. Ayan o. Kasi walang tubig kasi di ba nung mga nakaraang linggo, 2 linggo natin lumipas, ayan, dito nililimas nila. Ayan o. Ayan yung mga bougainvillea, ayan. Ang ganda. Ito pa, ayan o. Ayan. Ito yung mga bulaklak din, ang gaganda. Ayan mga guys, ayan. Oh, di ba? Tayo pauwi na. Ikot lang tayo doon para makita natin sa inyo. Ayan. Lakad-lakad lang. Ako'y nagugutom na mga guys. Sa mga guys, sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers, abang-abangan nyo na lang yung ating pagbabago na ating content. Medyo malapit-lapit na rin. Pag nakumpleto ko na yung aking mga iniipon, yan, umpisa na tayo. Kahit sa isang linggo, 3 bisis lang tayo, patatlo-tatlong kilo at konting dilata. Malaking bagay na rin sa ating mga kababayan yan na makakatulong tayo paunti-unti. Kahit sabihin mo nakapos din tayo sa budget, pero nagagawa natin yan, tumulong sa ating mga kababayan. Basta bukal sa kalooban na tumulong sa ating mga kababayan na kapos pala din, kagaya din sa akin. Katrabaho, okay lang nakalamang lang ako dahil siyempre regular ako sa trabaho. Yan, nakakalamang lang ako. Kasi sila, kawawa din talaga sila. Wala silang trabaho na makita, kundi kung ano na lang, mga mamulot ng basura. Ayan. Kaya dapat natin tulungan yung ating mga kababayan. Konting bagay lang man yan mga guys, pagka nakatulong tayo sa ating kapwa, napakagandang tingnan yan. Yan ang kuwan sa kalooban sa ating Panginoon na tumulong tayo sa ating kapwa. Kung meron man tayo sobrang konti, tulong natin sa ating kapwa. Kaya ito, abangan yung pagbabago natin content kasi pagka nagkaroon na ng tawag dito, pagka nagkasahod tayo dito, ang malaki yan na rin yung ibibigay natin sa ating mga kababayan. Ayan. Okay guys, putulin ko na to yung ating pagbablog at ako'y uwi na rin, gutom na rin si Papa Lon. Ayan. Para mas maganda. Sa ngayon pala, napansin ko nga pala ngayon, wala palang bantay ngayon, no? Siguro na mahinga, nakapagod din siguro.
Ayan. Wala yung ating mga gwardiya dyan na mga Philippine Marines. Shout out sa ating buong hukbong sandata ng Pilipinas. Yan. Shout out sa inyong lahat. Ayan. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat-ingat lang sa duty. Ayan. God bless you lahat. Okay guys, hanggang dito na lang muna sa lahat ng mga subscribers at mga viewers. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!